Yung tao po ba na halimbawang na-deliverance dahil nga sa occultism or yung mga nakulam, tapos na-renounce na niya kunyari lahat ng mga occult items or materials niya, tapos gumaling po siya. Ah, pag halimbawa po bang <laughs> bumalik siya doon sa sa albularyo, may mangyayari po ba sa kanyang masama? Ulit, halimbawa, na, napagaling na po siya ng, sa deliverance, yung sa healing ministry po, tapos bumalik siya ulit.
Iyon ang sinabi ni Father Amorth noon. Ang pinakadelikado, yung lumapit na sa exorcism office at napagaling, ngunit bumalik sa albularyo, delikado talaga. Dahil galit na galit na ang demonyo sa kanya, pinalayas at sinaktan sila sa pamamagitan ng ritual ng simbahan, pagkatapos bumalik pa doon, ay delikado. Malaking dagok talaga. Example, may dinala sa office namin noon na babae na hindi makalakad, dinala siya sa uh, ambulansya. Yung mister niya ay konsyal. After deliverance, nakalakad na, may malay na siya. Dahil walang malay talaga, parang nawawalan sa kanyang sarili. Pero na, natuwa sila dahil alam na niya na may herban siya, uh, nahulog yung suklay niya, kinuha niya. So natuwa talaga sila, nakalakad na. Sabi ko sa asawa niya na konsyal, huwag niyong ilapit sa albularyo. I-update mo ako, kumusta yung tulog niya. Di nag-take sa akin. Dumaan ang mga apat na araw, tumawag sa akin, umiiyak. Sabi niya, ang misis ko namatay. Bakit? Di po ba nakalakad na yon? Sabi niya, pag-uwi kasi sa amin, si Kapitan may dalang albularyo. Mahiya akong, ano yun, pina-albularyo nila. Kaya mas negrabe at namatay. Yon ang nangyari.
Marami kaming kasong ganyan dito na okay na sana yung bata, kaso nga lang, dinala sa albularyo, pagka alas kwatro ng hapon, patay yung bata.
Meron pang isa, Brad Jando, di ko makalimutan yan.
Mm.
Uh, isang uh, case namin na dalaga, uh, high school siya, malaki ang tiyan niya, and then uh, mahirapan siya sa paglakad, di siya makakita, pero okay naman yung mga mata niya. Di lang siya makakita. Nang idineliveran siya, nag-smile siya pagkatapos. Sabi niya, makakita na ako. Malinaw na malinaw.
At ah, ang ganda ng pakiramdam ko, sumuka kasi siya. Ang lolo pala niya ay grabe na albularyo. Nagkataon na gumaling talaga siya, tapos sa isang deliverance, sabi niya, babalik na siya sa pag-aaral. Nagkataon na pumunta ako sa kumbento ni Father Darwin, doon sa kabila pa, Brad Jando, Loon, pumunta ako, tinawagan ako na na Friday yun, ti- na-attack umano. At nilapit nila ng albularyo. Kaya sabi ko, ah, di po ba instruction ko, huwag niyong ilapit sa albularyo. Kung gusto niyo talaga na, ah, sige, ah, punta na lang kayo kay Monsignor Kriekenbeek, doon lang kayo, well, di po ba may kasunduan na tayo, huwag kayong albularyo. Sabi nila, napakahirap ito. Mahirap na ang pasahe, pagkatapos papuntahin pa kay Monsignor Kriekenbeek sa Cebu. O kaya, sumang-ayon lang ako na dalhin muli sa office. Pero, ang nangyari, yung lolo niya dinala pala sa albularyo. Ang resulta din, Brad Jando, namatay.
Daming kaso ganyan. Marami akong ano, siguro higit pa sa lima na, na higit pa sa limang ano dito victim ang nangyari ng ganyan na okay na sana, nagbalik, ayun, patay. Ah, Mike Moore, okay na ba 'yon?
Opo, salamat po, salamat.